Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda napa-react sa pagdalo ni Kim Chiu sa naganap na premiere night ni Paulo Avelino kagabi. Nag-stand out ang kagandahan ng actress sa pagpasok nito sa red carpet. Kaya walang araw kung mang-asar ang mga Showtime host, ibang level din kasi magbigay ng oras si Kim Chiu pagdating kay Paulo. Just imagine busy man sa trabaho na isingit pa ang pagpunta sa special na event ng actor, mas napatunayan lang na may special na namamagitan sa dalawa, hindi lang basta love team o kaibigan ito. May malalim na silang relasyon, ayaw lamang ibahagi sa publiko. Wala rin naman hahadlang kung maging sila man dahil parehas naman single. Ikinabuti nga rin ni Kim Chiu ang pakikipagkalas kay Xian Lim, umabot ng eleven years na wala naman palang plano sa pagpapakasal. Inaalis talaga ni Lord ang mga taong hindi maganda sa buhay natin, mapalad dahil mabilis nakausad si Kim Chiu. Samantala mabilis naman nagbigay ng reaction ang mga fans, yun nga sa mga komento. Natutuwa ako kay Paulo, nakikita yung pigil niyang ngiti, dahil nasa likod niya si Kim, showing love for him to Paulo para support ni Kim sa kanya, kaya kita yung happiness smile ni Paulo, na gaya ng sabi niya gusto lagi ka nasa tabi ko, yon ang jewelry sa akin, yan ang sagot mo Paulo, noon sa interview sa kanila sa Question and Answers. Which is, dito totoo, sinabi ni Paulo. Tignan mo yung leading lady niya, hindi niya napapansin si Kim, ang tinitignan niya at yung kilig ng smile ni Paulo, ganun na lang. Iba ang happiness ng mukha kapag alam niya nandyan si Kim. Ang sarap mahalin ng KimPau habang tumatagal nagpapakatotoo na sila. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento nationwide ang kinilig sa effort na ginawa ni Kim Chiu.